So good morning mga ka-garden. Sa ngayon, nandito ngayon tayo sa pitsaya natin. Ano yan? Namumulaklak na yung pitsaya natin. Pero pwede pa natin pakinabangan yung mga dahon niyan. So ito nga palang pitsaya natin ay uh, naharbisan na natin ng kung ilang ulit. <clears throat> So bilangin natin kung ilang ulit na. Sa bawat harvest natin ay lima. five, ten, fifteen, twenty. Pang twenty na dahon. So kung twenty ay apat na beses na tayong nag-harvest. Sa ngayon, pang lima na. So ito ang uh, dahon niya ngayon. Sa panglima ay uh, napakarami ng dahon, ano. Ayan. Ganyan po ang binhi na nating nabili. At napakaganda po at uh, hindi basta-basta nasisira. Na kahit harvestan mo nakang ilang, ilang ulit ay nandyan pa rin siya, buhay pa rin. So mag-harvest tayo at kukunin natin yung mga sanga. So ito yung mga sanga niya. Yan, harvestin na natin, ano, para mayroon tayong gulay sa ngayon. Yan, panglimang harvest mga kagarden. Nagsanga na siya. So kapag uh, mara, lagi mo palang harvestan ng uh, paulit-ulit, siya ay uh, magsasanga. So sa madalit sabi, mas maraming harvest, mas maraming aanihin sa bandang huli. So ito pang last na nating ani to mga kagarden. Sa isang puno na yan, isang last na nating uh, harvestan, ano? Ito. So panglimang harvest natin, ano. Kasi itong pang-anim, wala na siyang dahon. Ayan, ayan na yung uh, dahon niya. Matanda na. So ito naman, ito bulaklak niya. Ayan na lang ang pag-asa natin. Kapag uh, nagbulaklak yan at magbunga, pwede na naman nating palitan itong puno nito. So yan lamang po mga garden. Marami po salamat. Dito lamang po yan sa Yellow Basket. Check out nyo na po yung ating uh, mga buto dyan. Okay. Uh, pakicheck nyo na rin at uh, dyan makikita nyo na napakaraming mga pantanim dyan, ano, sa Yellow Basket. Thank you.